Inilabas na ng Supreme Court Investigating Panel ang unang yugto ng kanilang ulat at rekomendasyon kaugnay ng pagsabog sa bar exams noong September 26. Nagbabalik si Benedict Galazan.
Inirekomenda ng Supreme Court Investigating Committee kay Chief Justice Renato Corona na maglagay ng perimeter fences na may layong 200 metro kung saan ginaganap ang bar exams mula alas 6 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. At mula alas 6 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi lamang papayagan ng salubong gatherings. Dapat na rin umanong kontrolado ng regulasyon ng mga unibersidad ang pagdadausan ng pagsusulit. Subalit kumpara sa mga nakalipas na taon, hindi napapayagan na naturang pagtitipon sa mismong lugar ng bar examination.
This report would be helpful or will only show you the recommendations for the conduct of future bar examinations. No?
Kasama din ang pagpapatupad ng mas mahigpit na seguridad, 10 metro mula sa perimeter fences. Pagbabawal ng pag-inom ng alak at pagdadala ng baril, 500 metro mula sa area kung saan isinasagawa ang pagsusulit. Dapat din magkaroon ng kasunduan na pipirmahan ng pamunuan ng mga fraternity group na pansamantala muna nilang ititigil ang frat war sa buong bansa.
So these will all be given to Justice Abad, no? And it will be up to Justice Abad which to adopt and recommend for the court.
Samantala, patuloy naman ang pag-aaral ng investigating committee sa mga irerekomenda nitong kaso na isasampa sa mga sangkot sa nangyaring pagsabog na ikinasugat na may 40 katao. Benedict Galazan para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.